Umabot na sa higit tatlumpung lugar ang nakaranas ng danger level ng heat index kahapon. Ang masaklap, mas mahirap labanan ang init ng panahon ngayong numipis ang supply ng kuryente. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
forty-six degrees Celsius. Ganyan ang inaasahang pinakamataas na heat index ngayong araw base sa forecast ng PAGASA. Habang aabot sa tatlumpung lugar ang makakaranas ng danger level heat index kasama na ang Metro Manila. Heat index ang tawag sa init na nararamdaman ng ating katawan. Pero sabi ng PAGASA, kailangan pa nating magtiis. Hanggang sa susunod na buwan pa kasi magtatagal yung ganitong mainit at maalinsangang panahon. Hindi rin daw malabong tataas pa ang actual temperature sa higit forty degrees Celsius at heat index hanggang extreme danger level o higit fifty-two degrees Celsius.
Ito pong mainit na panahon po natin, possible po maranasan pa rin po natin to hanggang May po. Sa ngayon po, nasa ano pa rin po tayo, peak or ano ng tag-init, mostly sa eastern section po ng Luzon, yung naaapektuhan dito po sa Tuguegarao, Bicol Region, Aurora po. Yun po yung mga nagiging mainit. Lalo na po, yung easterlies po, nakaka-apekto din po.
Dahil naman sa nagtataas ang temperatura, mula Enero hanggang nitong April eighteen, nakapagtala na ang Department of Health ng tatlumpu't apat na kaso ng heat-related illnesses. Karamihan sa mga kaso ay mula sa Central Visayas, Ilocos Region at Soccsksargen. Anim dito ang binawian na ng buhay, pero inaalam pa ng D O H ang saktong naging sanhi ng pagkamatay. May paalala naman ang eksperto lalo na sa mga madalas sa tirik na araw nagtatrabaho.
Una-una sa lahat, make sure po natin damit nating suot, hindi naman sobrang sikip, no? Pangalawa, magsuot ng hat. Uh, ganun din po, magbabaon tayo ng tubig. Huwag po sana tayo nasa ilalim ng araw ng mga mahigit dalawa o tatlong oras.
Ang siste lang kung kailan naman mainit, saka pa hindi stable ang supply ng kuryente. Sa inilabas na advisory ng National Grid Corporation of the Philippines ngayong araw, itinaas ang red alert sa Luzon Grid mula alas tres hanggang alas kwatro ng hapon at yellow alert mula one to three P M at four to ten P M. Gayon din sa Visayas Grid na naka-red alert mula alas dose ng tanghali hanggang alas singko ng hapon at alas sais hanggang alas otso ng gabi. Habang yellow grid mula ten A M to twelve noon, five to six P M at eight to nine P M. At sa Mindanao Grid ay nasa yellow alert mula alas diyes ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Naglalabas ang N G C P ng alert status kapag hindi sapat ang power supply sa consumer demand. Pero hindi raw nangangahulugang magkakaroon agad ng power interruption. Sa ganitong panahon, madalas sa air-conditioned na kwarto tayo tumatambay. Pero mahalaga rin po ang pagtitipid ng kuryente. Marami naman kasing paraan para maibsan ang init, tulad ng pag-inom ng malamig at refreshing na tubig. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.